May nagtapon ng pusa dito sa likod ng bahay namin. Ayan o. Ayan. Kawawa naman. Ayan guys. Marami sila guys. Nandun pa yung iba. Ayan, nandun pa, nandun pa iba guys. Naririnig ko. Ang dami. Dito dalawa yung tinapon. Ayan pa yung isa guys. Oh, nandun oh. Ayun oh, sa gilid. Hindi ko naman yan makukuha guys. Kasi sobrang lalim nito eh. Mahirap pumunta dyan. Ayan, nakawala siya. Ayan oh. Anong ginawa mo dyan? Hmm? Anong ginawa mo? Ba't nagkalat ka? Ayun guys, ang daming kalat. Anong ginawa ni Tiger? Nagkalat siya. Ayan o. Nakawala siya kagabi. Pag uwi namin, nakawala siya. Ayan. Ay! Guys, tingnan nyo. Pati dito sa terrace namin, ayan o. Ayan o. Kalat guys. So, pati yung hose namin, kinagat niya. Ayan. Ang daming kalat, kinalat ni Tiger. Kaya ayaw ko siyang pinapakawalan guys. Yun yung ginagawa niya.
Ayan. Diniligan ko muna guys para pag winalisan ko, hindi siya maalikabok. Alam niyo ba kahit anong tali sa kanya ilagay, yung nakalagay sa leeg, natatanggal niya guys. Alam niyang tanggalin. Ayan, kaya gumawa lang ako ng tali sa leeg niya guys, yung talagang mahigpit. Pero natatanggal niya pa rin guys. Ay nako, si Tiger talaga. Ayan, oh, pagod na pagod siya. Oh. Magdamag siyang takbo ng takbo dito sa paligid namin. Guys, pag may narinig siyang nagtitinda ng bilatog o kaya nagtitinda ng pandesal, yan, ganyan yung ginagawa niya. Maingay siya guys. Kasi gusto niya yung pandesal eh. Ayun o. <laughs> Ayan. Ayan yung problema sa kanya guys. Pag nakawala siya, nagkakalat siya. Lahat ng pwede niyang ikalat, mga tsinelas, yan, pinagkakalat niya yan. Saan saan niya nilalagay. Pero mabait naman siya. Kaya lang maharot din siya guys. Sasampa sa'yo, ganyan, ganyan. Ganyan mga ginagawa niya. Ayan guys. Tapos ko ng walisan. Linis na. Guys, ayan, natapos ko ng walisan lahat ng mga kinalat ni Tiger. Oras na para sa loob naman magligpit ng kalat guys. Ayan.
Good morning guys! Magluluto na po tayo. Bali sa isang kasirola, maglalagay po ako ng tubig. Tapos, itong binalatan kong ano guys, bayabas. Yan, pinaghiwa-hiwa ko lang. Ilagay lang po natin dyan guys. Kasama nitong sili. Tapos takpan lang natin guys. Pakukuluin ko lang to ng mga ten minutes. Guys, salang na po natin tong kaserola sa apoy. Guys, ito lang nga pala ilulutuin ko, tong ulo tsaka tong buntot, yung kasabawan ka. Tapos tong dalawang piraso na to, ang piprito ko naman guys. Kasi yung isa kong anak guys, di kumakain ng bulanglang na bangus sa bayabas. Kaya ayan guys, lulutuin ko na. Guys, kumukulo na, lagay po tayo ng asin. Tapos itong bangus guys, yung ulo tsaka yung buntot. Tapos takpan muna natin guys, para maluto yung isda. Guys, lalabas muna ako at kukuha ko ng talbos ng sili. Ay, ang init. Ayan guys. Nakakagod yung dahon ng sili sa akin guys. Okay na to guys. Hugasan ko lang. Ayan guys, nahugasan ko na itong dahon. Ilagay na po natin itong dahon ng sili.
At ayan na guys, luto na po ang aming pananghalian. Bulanglang na bangos sa bayabas. Guys, ayan, sinalang ko na yung bangos. Yung piprituhin ko. Tumatalsik. Nakakatakot magprito ng bangos guys. At ayan na guys, luto na po yung dalawang pirasong bangos na pinrito ko. Salamat sa inyong panonood.